Mapagpalang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay sulat sa mga taga-Hebreo, chapter twelve verses twenty-two to twenty-four. Ang nilapitan ninyo ay ang bundok ng Sion at ang lungsod ng Diyos na buhay, ang Jerusalem sa langit, na kinaroroonan ng di mabilang ng anghel. Lumipat, lumi-, lumipat kayo sa masayang pagkakatipon ng mga ibinibilang na panganay na nakatala sa langit. Lumapit kayo sa Diyos na hukom ng lahat at sa mga espiritu mga taong banal na naroroon sa dakong inilaan sa kanila ng Diyos. Lumapit kayo kay Jesus, ang tagapamagitan ng bagong tipan, at sa dugong nabubuo na ang isinisigaw ay kaiba sa isinisigaw ng dugo ni Abel. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang pagninilayan natin ngayon ay tungkol sa di mabibilang, mabilang na anghel. Sino ba sa atin ang nakakita na ng anghel? Meron na. Mag-comment lang po sa ating comment section at ibahagi ang inyong karanasan. Sa aking pagbabasa at pananaliksik, maraming mga anghel ang nasa Bible, katulad ng Anghel Gabriel, Kerubim, Rafael, Raquel, at iba-ibang mga anghel. Kung napapakinggan natin ang Birhen Maria, Virgin Mary, ang nakipag-usap sa kanya ay anghel na upang sabihin huwag matakot na ipanganak ang isang sanggol na papanganlang Emmanuel. Ganon din kay Saint Joseph, anghel ang lumapit din sa kanya at nagbigay ng mensahe tungkol sa plano ng Diyos.
Kung titingnan natin ang mga karanasang ito, ito ay tunay na karanasan ng mga ating mga ninuno. Ang mga anghel ang tagapamagitan, nagdadala ng balita at nagbibigay ng saya sa langit. Sabi nga dito, di mabilang na mga anghel. At ang mga anghel na yan ay masasaya at nagbibigay ng, ng espiritu sa, sa kaharian ng Diyos. Nung Sabado, nung lumabas ang kapatid ko sa hospital, ang binahagi din niya ay merong mga papunta siya sa operating room. Napansin niya na parang merong mga ibon na hindi siya hinihiwalayan, na parang nagpaparamdam sa kanya na huwag matakot at magtiwala sa Diyos. Ang kwento niyang iyon ay nagbalik sa akin ng pagpapahalaga sa mga anghel. Sabi niya gayon, ang diwa ni San Francisco ng Assisi ay parang yung mga anghel na nasa kanya ay nagsisiliparan at nagbigay ng spirit sa kanya ng katatagan at pagtitiwala. Kaya nasabi ko na ang mga anghel ang tagapamagitan at tagapagdala ng mabuting balita sa atin. Kaya maganda ring pahalaga natin ang ating mga anghel sa atin, ang kanilang role. Lahat ng tao ay may kanya-kanyang anghel na ito ay ating espiritu, ito ang uh, gumagabay sa atin at nagbibigay sa atin ng lakas. Ito ang anghel ng Diyos, mga uh, kaloob ng Diyos sa atin. Kaya nagpapasalamat ako sa ating Panginoong Diyos na binigyan tayo ng pagkakataon na maniwala at pahalagahan ang mga anghel at sila ang nagliligtas at nagbibigay sa atin ng, ng saya at pag-asa patungo sa Diyos. So kung meron po kayong mga karanasan, mag-comment lang at uh, magbigay ng, ng komentaryo. Manalangin tayo. Panginoon namin Diyos, nagpapasalamat kami sa patuloy mong pagbibigay komunikasyon sa amin at ito'y sa pamamagitan ng iyong mga anghel. Na sana ang mga anghel na ito ay maging lakas at gabay namin sa araw-araw na aming pamumuhay. At gayon din sa mga taong higit na nangangailangan sa mundo. Lahat ng ito ay hinihiling namin kaisa ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. So gawin po nating patuloy na viral ang salita ng Diyos at maging gabay sa ating pang-araw-araw na buhay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo. Amen.